Nagtalangison ang pila ka mga taga-suporta ni anay Presidente Rodrigo Duterte nga nagpadulong sa International Criminal Court sa The Hague matapos ginbasura sang ICC Appeals Chamber ang apelar sang anay presidente. Lakip sa mga nagtambong sa ICC grounds sanday Davao City Representative Omar Duterte nga apo sang anay presidente, kag amo man si anay presidential spokesperson Harry Roque. Nagapanawagan man si Omar sa mga taga-suporta nga ipadayon ang pagsuporta sa defense counsel sang iya lolo nga si Nicholas Kaufman. Samtang ginsiling sang ICC Appeals Chamber nga napaslawan ang kampo ni Duterte nga pamatud-an nga indi ilakip sang Pre-Trial Chamber ang humanitarian grounds sa hearing sang hingyo para sa interim release. Magluwas diri, ginpanginwala man sang Appeals Chamber ang alegasyon sang kampo ni Duterte nga nagsala ang Pre-Trial Chamber sa pag-evaluate sang posible nga magtuga sang risgo ang anay presidente kag sa pag-reject sini sa ginhatag nga state guarantees.